Bili tayo ng frutas kay Suki para sa New Year. Si Ate Joy, yung Suki namin sa frutas, ang sipag niya. Hi, Madam Joy. Dito lang yan sa loob ng plaza mga idol kung gusto nyo bumili ng protas sariwang sariwa dito lang kay Ati Joy sa loob ng plaza kaway kaway ka na dyan May happy new year ayan sa bimali daw nagtinda yung mama niya siya lang mag isa dito ngayon Ayan mga ka kung napadaan sa yung video tong sa mo. Huwag mong kalimutan mag-subscribe, mag-like at mag-share. Alam yung Happy New Year. Happy New Year po. Kaway, kaway na niya, <laughs> na. One? Ayan, ang dami siyang panindang putas, mga ka-idol. Ayan, bye-bye. Bye-bye na.